Mag-unboxing po ako ng package galing sa LBC. Pinadala ng wife ko papunta rito sa South Sudan. Bale, 30 days po bago nakarating dito galing sa Pilipinas. Doble-doble yung balot ah. Ito yung laman niya. Gunting. Naka-wrap pa siya ng double bubble. Nervive Relief. Nagdala po ako ng Nervive Relief para po sa mga nerve. Nervive Relief. Dalawang bote po siya ng Nervive Relief para sa nerve. Maganda po ito sa mga nananakit po yung ano dito sa likod, sa nerve. Napakaganda po nito. Ito po. Dalawang ano siya. Dalawang bote siya. Dalawang bote ng Nervive. Tapos ano pa ba ito naman ito? Benz Boxer Brief. Pinadalhan niya rin po ako ng Benz Boxer Brief. Buksan natin. Baka maliit o malaki. Boxer Brief. Benz po siya. Magandang ano niya. Benz. Tatlo po siya. Saka gamot po siya. Okay na po.